Hello mga mommies! Magandang hapon. Yan po yung aming niluluto. Meron po kaming nagpa-reserve na. Meron din po kami itong nakaabang para sa aming mga customer. Yan po mga madiscarding mommy. May customer na po. Yan na po yung rider. Sir, andito na po yung inyong order. Siya yung sa school? Ilan?
Lynn Merilia.
Lynn? Ilan daw?
Walo.
May lagayan ka? Doon ka siya na? Sige na, ilagay mo na muna. 2560. Pipick up po yung aming suki. Wait lang po.